DXDC Radyoman Report.
Sikop ang usa ka traffic enforcer sa CTTMO atol sa gilusad nga drug buy-bust operation pasado alas 2 sa kadlawon kaganiha sa may Quimpo Boulevard ning Dakbayan sa Davao. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Police Lieutenant Colonel Ronald Lao, Chief sa Special Operation Group, City Drug Enforcement Unit ug PS1 Santa Ana Police Station, nga nadakpan nila ang suspect nga giilang si Edwin Pabilan alias "Payat" kinsa positibong nagpayuhot og shabu sa pusher buyer sa mga operatiba. Nasakmit sa suspect ang nasa 1.4 gramo sa shabu nga mokantidad sa 22,000 pesos. Sigon ni Lao, dugay na kining ginamonitor ang suspect kinsa nalambigit sa illegal nga droga.
Wala tay gisanto, no, bisag asa sila nagtrabaho, as long as nag-violate sila. Amo po na ang gusto sa atong city director, sa atong city mayor, no, i-implement yun ang tama.
Samtang gihimakak sa suspect nga namaligya kini og shabu, inay dugay na hinuon kini gagamitan og illegal nga droga. Gibutyag niini, 8 ka tuig na kini isip traffic enforcer sa CTTMO.
Wala man gud.
Gagamitan.
Gamit mo.
Gamit.
Oh, gamit.
Dugay na kagagamit, sir.
Yes, ma'am. Dili gyud actually kanang kuan nang nala okasyon.
Unsa man imong ginagamit?
Pero kung nakuha sa kuha.
Yung shabu.
Yes, ma'am.
Dugay na.
Taon na.
Gisulayan pagkuha sa DXDC team ang pamahayag ni CTTMO Chief Dionisio Abude sa pagkasikop sa usa sa mga traffic enforcers niini nga alegasyong nalambigit sa illegal nga droga. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN.
Tatak RMN.